Ami singkwenta. Nami. Kaliwa, ay makanan taga. Pakadto sa sulod na sa
Ang bangko ay may boy dito na boss may babo na. Nasa sa may pormero na pa.
diri kita mag ukay-ukay sa mga tagpulo. Diri ha, tagpulo. Ang ginapangita ko ba lang may open siya sa ano.
Ara ni. Oh.
May ano siya.
Ayun oh.
Tag twenty lang guys, may tag sampu oh. Ayan, pag Martes marami dito oh. Kadamo sang tinda. Ayan. May mga sapatos, malantaw sa sapatos. one hundred. fifty kuno daw nami pa ho. Pero tasa sapatos ah, ari ho. Oh. Pag Martes lang na guys. fifty. <laughs> Punta ba? So, ta sa sulod guys, kay damo dira sa mga ukay-ukay.
Kinuha na ito. Kinuha mo na akong pinapahanginan niya.
Banwa ng Estancia, taga Martes lang ni may ukay-ukay diri damo-damo. Mapuli na kita, makadto kita sa Gaisano guys. Palamig kibradang baboy.